Check natin yung ano, bibi mga idol. Us, wala. Ano nangyari dito? Atake ng pusa. Isa lang natira oh. Wow. Sayang mga idol. Patragis ang pusa na yan. Tatlo. Pinatay nila. Wala na siyang kasama. Tragis. Parang may ano yata to, kagat. Check natin to mga idol. Parang wala naman. Wala na siyang kasama. Sis. Tanggalin natin to dito mga idol. Laki na oh. Bira. Ano ng pusa. Ito sa liig yung tama nito. Sa liig. Pinatay lang, hindi kinain. Ito isa sa ano, warak. Diyan yung tinanggal dito mga idol. Ah, ano langgam. Kawawa to mga idol. Hindi siya makakain na. Mag-isa.